Of touch and out of my place. When I keep saying that I'm looking for an empty space. Oh, I'm wishing you're here, but I'm wishing you're gone. I can't have you and I'm only gonna do you wrong.
Yo, what's up mga tropa people? It's me once again, TaTaJack. Alright, so ngayong araw na to ay pupuntahan natin ang isa sa mga pinagmamalaki dito sa Tubo Tubo South, di ba? Napuntahan ko na to, pero mas pinapapuntahan ngayon dahil maganda na daw ang lugar. Yung daanan is ano na daw, sementado na daw. So ito po ang Balok-Balok Falls or yung Tubag Falls. So napakagandang waterfalls dito sa Tubo Tubo South, no? So mas maganda dito ay mas ma-develop pa para mas maraming pumunta na hindi lang taga Santa Cruz o mga karatig bayan ng Zambales or sa mga ibang lugar pa. O, di ba? So guys, abangan natin, pupuntahan ko ang Tubag Falls or Balok-Balok Falls. Hindi ko alam kung ano kasi yung pangalan nito eh, no? Pero ano man yan yung pangalan na yan, basta pupuntahan natin ang napakagandang waterfalls dito sa Tubo-Tubo. Let's go! So yun na nga guys, ano, andito na ako sa parkingan. Ito yung mga nandito. Andun yun siguro sa mga Balok-Balok Falls. Naririnig ko na yung lagaslas ng tubig eh. So, tingnan muna natin yung motor. Okay. So, let's go na. Okay, tingnan natin. Pero parang nawala ako. Parang feeling ko ang tagal ko dumating. Pero sabi na, dire-diretso lang daw eh. So, ito na nga. Dire-diretso na tayo. So, siyempre may konting lakad. Hindi naman diretso agad ang iyong pupuntahan sa falls agad eh. May lakad konti. Papasok tayo dito. Uy, galing ah. Parang sinadya tong ano na to. So ngayon lang ulit ako makakapunta dito. Sa tuwing pumupunta talaga ako dito, umuulan. Ano ba naman yun? Paano tayo makakapagpalipad ng drone nito? Umuulan. Ayun na nga, umuulan na oh. It's raining outside. Raining outside. So what's up guys? Another watch, another day.
What's up guys? Another watch, another day. May
<laughs> Hindi, iba yun. So idol ko pa rin yun. Idol ko yun si ano eh, Paring Hyde. No? Mga luxury watch. Ayun na. The moment of truth.
So guys, isa sa mga pinagkukunan ng tubig, no? Napakaganda, oh. Diretso yan, papunta doon sa barrio. Ngayon, dahil uy, napakalamig. Jesus name. Ah. Yun, oh. Shout nga pala dyan sa mga tropa natin, oh. Di ba? Marami may pumunta rito. Shout guys. Ayan. Oh, so may mga may maliit na falls dito. Pero ando pa talaga yung pinaka-falls dito. Sige, sige, okay lang kayo dyan. Papalipad sana ako ng drone. Sige, sige, mamaya. Ayaw, parang swimming pool, oh. Oh, di ba? Enjoy yung mga tropa natin dyan. Ayan. <laughs> Sige, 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 mamaya. Punta muna ako, ha. Yun, oh. So, yun ang aakyatin natin, guys, ano. Dito kayo lang, kayo lang tao. Ah, meron tao sa taas. Ano? Ng tubig, oh. Ay, grabe. So, akyatin muna natin yung taas. Yep. Ah. Medyo matarik lang, no? Sa mga pupunta dito. Kailangan, kung may mga bata, sama nyo yung mga magulang nyo dahil, tingnan mo naman, oh, dito pa lang. Ay, grabe. Kita mo naman yan, guys. At eto na nga, andito na tayo sa isa sa mga pinagmamalaki ng waterfalls dito sa Tubo Tubo South, ang Tubag Falls or Balok-Balok Falls. Shout out naman sa mga tropa pips natin dyan! Oh, di ba? So, tingnan mo naman kung gaano kaganda. Dalawang falls, hindi lang dalawa. Mayroon pa doon, mayroon pa doon sa baba. Oh, di ba na nakita nyo? So, pakitaan natin kung gaano kaganda itong drone shot natin. So ayun guys, ano, nakikita nyo naman na napakaganda talaga ang waterfalls na to. Sa mga gustong pumunta, ano pang hinihintay nyo? Pasyalan nyo na talagang nakita nyo na napakalamig ng tubig. Di ba? Oh, di ba? Medyo na-delay lang, na-delay. <laughs> Alright, so gusto ko lang sabihin sa inyo, ako nga pala si Tata Jack na laging nagsasabi, just be yourself. Woo!
Grabe, no? Napakaangas, napakaganda talaga. Ano ba? So yun guys, pauwi na ako. So, pinakita ko lang talaga na kung gaano kaganda ang aming falls dito, no? Sa Tubo Tubo South. <laughs> Biruin mo guys, nagsanga dalawang falls dito lang sa Tubo-Tubo. Okay?